Patitikim ko daw kay Kuya King yung ano, yun. Ah, oh, yun, no? Yung itlog na maalat ko, yun. Masarap ito, Kuya King, ano? Nagmamanti-manti ka.
Bukasan ulo ko.
<laughs> Bukas, ano?
Ano ba yan?
Ayan, magkikita ka rin siya niyan, ha? Ayan, no? Nagmamantika. Padadalang kita ganyan, ha? Ayan, nagmamantika. Tingnan mo naman.
Sarap nito.
O, yun, oh. O, tikman mo.
Masarap ito sa kanin.
O, tikman mo muna.
Hmm, manyaman.
<laughs> Good morning, good morning. Ayan po, papasok na ako sa aking farm. At uh, nagbike muna. Dito po sa aking farm, mga idol, eh, pag hanggang ganito po ako hanggang nine thirty ng umaga. Ayan, palitaw na po yung aking mga bulaklak niyan. Ah, meron na pala dumating. May dumating ng bisita. Good morning, Tan. Ito po yung aking mini chapel, mini mini chapel, yan, oh. Lotgar Farm Resort po ang ano niya sa uh, Google, YouTube, eh, Google. Eh. Ito po yung aking mga bulaklak, ang ganda-ganda mga idol. Kung maganda rin po sa mga pinupuntahan ko, itong sa akin medyo may kagandahan na rin, lalo na kung malinis na, nagising na yung mga tao nito. Ang pagpasyal po dito, yung almusal, libre po. Libre, magluluto si idol ng talapiyang walang kamatay, yung puro. Ito may gym ako dito. May kubo, yun po yung kubo. At uh, ito po ang aking bila. Ito naman po ang aking, uh, yung gusto nila mag-relax, mga idol yan. Yung aking mga ibon. At uh, ito yung aking bahay ng aking mga tauhan yan. Ito po yung pinagawa ko. Puntahan natin ang pinagagawa ko. Ayan po si Rudy. Hindi, kanina pa tinatawagan. Ito po yung, ayan, uh, tira-tira namin tiles. Pinaano ko dito. Yan po, pinabasag-basag ko. Ito yung pinakadaan niya. Tapos gumawa rin po ako ng ano dito. Yung, yan, yan pong mga ostrich ko nandyan. Lalagyan ng ano dito, yung babakuran ko niya nito. Ito lalagyan ng mga, yung para may payong-payong at saka upuan. Ayan. Ito po yung, tsaka dito, papagawa rin po ako. Ito po yung bagong gawa para yung sa mga bisita. Tsaka po ito yung mga sunware na bini, uh, inano, dinonate sa akin ni uh, Randolph Buwan. Ito po yung pinagagawa ko sa poste, mga idol. Yan, yan sa ano.
Ganyan lang ang gawa namin na pintura. Puro black po ito. Ayan, luwang niya. Oh, oh yan, luwang. Ang daming mesa at upuan ni, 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 ano, ni Ronald Buwan. Ayan. Ay, Ron, Randolph Buwan, sorry. Ayan, sa ano, napakatibay po niya. Ayan, dalawang daan po kakasya rito, mahigit. Kasi meron pa po ako mga ganyan dito pa. Yan po, ang ganda. Kalmal. Halos parehas lang po ng lamig ng ano, Baguio ngayon sa oras na to. Ayan po. Ayan, mayroong pwede kang mag-ano doon. Inaayos pa namin eh. Ito, pwede ka rito. Ibinili ang mga laman sabit-sabit dito kahapon sa Baguio eh. Ayan po, may stage siya na maliit para pagka mayroong kaming event ng Regasco. Ayan po, may ito yung aking mga binili. Yung mga halaman na sili, sili-sili. Yan, may iba-iba sili. Yan. Tapos ito, iba-iba mga sinasabi. May siling ano, kumuha ko ng halaman yan. No? Ito, mga, ito cactus, ito ano, uh, lemongrass. Eh, hindi, ayaw ko mapahiya yung mga nagtitinda mga idol. Eh. Kaya po, ayan ang aking farm mga idol. Sasabihin ko po yung sabi ko nga hanggang five uh, umaga ako ganitong oras. Hanggang nine thirty po ako mga idol. Batang Regasco yan. Oh. Yan po. Oh, yan. Ganda rito mga idol. Oh, yan. Oh, namumulaklak na yung aking mga... Doon, nakalimutan ko yung aking drum. Drum. Yan. Ang bundok ng Arayat yan. Oh. Ganda tingnan. No? Oh, yan. Yan ang aking mga bulaklak dito sa tubig. Luke, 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 luke. May marami na rin ako sili dito. Ayan po. Ayan ang aking mga halaman dito. Ito, namumunga na yung binigay ni Marco. Yung mga chiko. Ayan. Chiko-chiko. Ito yung manok ni Rodin, pan-display lang po yan. Hindi naman sinasabong. Meron pa tayong ampalaya dyan. Yan ang ampalaya. Ayun. Medyo inaayos-ayos pa namin para po sa mga bisitang dumarating. Halos libre lang po dito mga idol. Ayan po. Ay, good morning. Ito, meron ng ano, ah, dito na yun ito, ah, charity, charity. Taga saan po kayo?
Taga-Bataan po.
Bataan. Ha? Ano nangyari sa inyo? Ha?
Nag-smoke po ako, pasensya na po.
Ay, sige, sige. Uh, ano nangyari sa kanya?
May lupus po.
Ah, menopause.
Lupus.
Lopos, ah, ba? Lopos, yung sakit na mayaman. Ah, yan po. Daming talapia. Diyan po muna kayo, ano? At uh, ano pong lakad niyo?
Ewan ko po sa kanya.
Ano lakad mo? Idol o ano?
Ha? Mamaya mag-usap tayo, ano? Sige, andiyan ka muna. Ito si Ryan, Ryan, ha? Huwag ka muna. Ito, ang dami namin, ang dami nilang ginawang ano. Good morning, Ryan. Hindi ka marunong, marunong magpa-good morning. <laughs> Itlog na maalat po ito. Marami na kami ngayon dahil uh, sa mga bisita namin. Ang presyo po is presyong, ano, presyong, ito, magluluto na kami ng lut dahil ito. Marami na akong binili gata, mamalengke na po ako. Ito dapat ito ginano mo na niya na kaagad. Yung baboy, pag ano, may bisita ko mamaya sabi. Ito, bumili na rin po ako ng gata. Ayan, no? Bawang sibuyas na bumili ako. Nasaan ito? Bawang sibuyas yan na wala yung kinawat. Bundle, bundle. Ito sana na pwedeng pag-plastic naman ito para ano, ano, hindi yan uh, nakakalangaw, ano. Ayaw ko yung nakakalangaw eh. May dito ito, ito, sahog natin sa uh, alimasag, sahog natin sa magsahing na si Peter sa kaldero. Sabi ko na sa kanya, magsasahing na siya, dalawang ganisa. Magsasahing ka na kaagad, marami. Nagtitipid ka, tita. Ito, mayroon na nakahuli talapia para ngayon at uhuli pa kami mamaya. Ayan po, para makaredy na. Ayan po yung ating farm, yung mga papaya. Ayan. Ayan po na. May, kung maganda po yung pinupuntahan ko, medyo may kagandahan na rin ang pinupunta ng ating farm. Ito yung mga kahon na bigay ni Bert. Yan, taga-Capas Tarlac. Yan o. Pangano namin ng itlog na mahal. Bert, salamat ha. Yan po, napakaganda rito. Yung mga kalabasa ko, ito kalabasa. Pagkita natin ang kalabasa. Kalabasa, hopo. Meron tayo yan. Oh, regasto yan. Ang dami regasto natin talpia. Salamat sa Boss Arnelti ha. Ayan, bunga yan. Oh. Bunga ng opo. Ayan po, laing. Ayan ang laing. Ito po yung laing, mga idol. Yun, oh. Yun, ang dami laing para... Ayan po, opo, yan. Itong talapia walang kamatayan ito. Nagre-ready na kami. Uh, pa, pagka may bisita. Lahat po ng dumarating na bisita, hanggang nine thirty lang po ako dito. Nagpapalibrehan po, almusal po ako mga idol. Good morning, good morning, sabi niya. Good morning, good morning. Ito po yung kontrabida sa walang matinok na misis. Walang matinok na mister.
Naharang ako eh.
Good morning.
Naharang ako.
Ay, idol, halika.
Naharang ako.
Isa, isa. Ayan, ayan. Good morning, idol.
Naharang ako.
Ha?
Naharang.
Eh, siyempre, artista ka, tsaka para ma... Biruin mo.
Colonel Fares eh.
Ha?
Colonel Fares.
Kernel, yan. Kernel to. Uh...
Ay! Nakalimutan natin. Ano?
Ay, pa.
Oo nga pala.
Nagkasal nga pala yan.
Sige.
Kapakasal ako sa inyo, Father.
Oo. Pati pa muna, Ray, ha? Video ko yan.
Ang sarap.
Sarap, love video mo yan. Ayan, ha? Pare ito para gano'n. Ano lasa?
Manyaman.
Sa mais lang yan, oh.
Manyaman.
Tignan mo, ang haba, ano? Pagka malaki siya talaga, dapat mahaba ang ano.
Hmm. Sukat.
Dalawang feet, dalawang feet, ano? Ito tayong ginataan, mga idol, yan. Bawang sibuyas. All in one, mga idol, yan, ha? Bawang sibuyas. Yan po. Yan lang, mga boy, para malakas. Yan po. Uh, ginataang uh, laing ng gabi, mga idol. Yan, ginataan. Sasahog tayo ng alimasag. Alimasag po sa sasahog natin dyan. Alimasag. Alima, ang taba, no? Taba, oh. Ayan. Alimasag. Yan. Napakasarap po niyan, mga idol. Ginataan, mga idol. Lagay tayo ng patis galing Malabon. Salamat sa nagbigay ng patis, ha. Ng taga Malabon. Ah, Malabon, yan. Maglalagay na tayo ng yung katawan ng ano, ah, katawan ng gabi, gabi. Yan. Mamaya po, lagyan na natin lalagay yung kanyang uh, dahon. Dahon ng gabi, mga idol. Good morning, good morning. Na po yung ano, pinagbanlawan ng uh, niyog yan, no? Yung huling gata. Yan. Alimasag. Masarap po ito, mga idol. Ginataan. Yung ano namin, gabi namin, hindi siya nag-ano, nangangati. Kahit na inahalo-halo mo. Yung iba hindi kasi, sabi nila nangangati. Pero ito po sa akin, hindi nangangati. Naglagay tayo ng sili. Ayan, ang daming bisita. May Koreano. May Koreano. Saka si Kuya, galing basketball player yan, mga idol. Taga Angeles. Ito, taga Sambo naman ito.
Marikina po kami.
Marikina naman ito. Marikina, yung gumagawa ng sapatos. Marikina. Salamat po, ha. Ginataan, mga idol. Masarap na ginataan. Good morning, good morning. Tayo ng paminta. Mas masarap yung durog na durog ang paminta. Minsan kasi, minsan kasi yung medyo may kabuuan, malamatikin mo. Bagay, masustansya naman ng ano, masustansya naman po yung paminta. May binibigay na sustansya. Ito, maglalagay ako ng dilis. Dilis at saka alimasag. Ayos na yan. Alimasag ba sa Tagalog yan? Good morning, good morning. Po yung laing namin, mga idol. Sa dami ng aming mga gabi, sa dami ng aming mga gabi, mga idol, kahit na ilan ang iluto mo, pwede. Kahit na pang isang barangay, pwede. Good morning, good morning.
Opo, opo. Uh, nagko-content lang po ako eh. Bago kayo aalis ha. Maglalagay tayo ng asukal mga idol. Asukal.
Pampatamis.
Pampatamis. Ano? Asukal. Manamis-namis po yan pagka ano. Lalo na na mayroong gata. Good morning, good morning. Mm, un, unang gata, tingnan mo ito.
Unang gata.
Ang lapot. Sobra-sobra yan. Ayan. Ang sarap po yan, mga idol. Ang sarap. Ay, niya idol, yan. Nagmamanti-mantika.
Tuna, mga idol.
Ayan. Mm-hmm. Ang panalo-panalo, mga lahi, patitingin natin kay Kuya King. Yan. Pero yun, ah, isang uh, artista na, yan pa, ha?
Boy!
Tikman mo yung ano, lahi, kung ano lasa.
Tikman mo. Ah, ito yung, ito yung panbato.
Rapsa! Ano?
Hmm.
Rapsa.
Lami kaayo.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Sabi kayo.
Masarap.
Bisaya yun eh. Bisaya.